Kumusta kayong lahat no mga idol, no? Maraming maraming salamat nga pala sa inyong pagtangkilik sa ating channel. Sa hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel, subscribe na rin mga idol at pa-like na rin at pa-hit ang ating notification bell para tuwing may mga upload ako mga idol na tulad nito, manotify kayo agad, no? Maraming maraming salamat nga pala sa inyong pagsuporta, no, sa aking channel. Ayan mga idol, no, tatalakayin natin ngayon mga idol, no? Para gusto nyong makita o talagang makikita nyo ang host name ng ating Converge, no? Yung host name, ibig sabihin yung lahat na nakakunik, no? Ma-identify nyo lahat kung sa inyo ba talaga yung nakakunik na mga gadget na nandyan sa host name, no? Na makikita dyan mga idol, no? Kung sa inyo ba talaga yan. Dahil to avoid hacking mga idol, dito natin makikita lahat sa hostname ang mga gadget na connected, no? Alright, sundan nyo lang ang ating mga video mga idol, no? Maraming salamat sa inyong lahat, no? So mga idol, diretso na tayo sa ating topic ngayon mga idol, no? Dito tayo sa browser, no? Tapos type natin ang web interface ng Converge 192.168.1.1. So yan, enter lang natin. Tapos yung username mga idol, admin ang ilalagay nyo dito mga idol, ha? Huwag user, admin. Tandaan nyo yan, admin. Tapos yung password, Converge at GT123. Ayan ha. Converge at GTE 123. Ayan, enter lang natin yan mga idol. Ayan, no? Ayan. So ayan, oh, kikita nyo yung password, oh. Pakita ko sa inyo, ayan ha. Ayan, Converge at GTE 123. Ayan. Tapos mga idol, sa topic natin mga idol, pag nandito na kayo sa dashboard ng Converge, i-click nyo yung network mga idol, ha? Click nyo lang yan mga idol. Ayan po, wala nang paligoy-ligoy ito mga idol, diretsahan na ito mga idol, ha. Kung nakikita nyo itong LAN mga idol, yan ang LAN. Yan ha, network, tapos hanapin nyo agad ang LAN. Dito nyo makikita ang host name ng mga gadget na connected, no? Nakapangalan yan agad, nilagyan agad ni Converge yan, no? Yung server ng Converge, talagang didetect nila ang mga connected gadget, no? Identified nila ang lahat ng gadget. Ngayon malalaman nyo dito kung sa inyo ba talaga itong mga gadget na nakakonect dito. So i-click nyo lang tong LAN na ito mga idol, ha? Ayan, click nyo lang yan. Tapos baba nyo lang.
Ayan, no, mga idol. Nakikita nyo yan mga idol. Ayan, na MAC address, IP address ng mga gadget. Tapos yung hostname na ito mga idol. Nakikita nyo yan. Yan sa akin to lahat. Ngayon makikita nyo dito kung sa inyo ba, halimbawa sa inyo yan, makikita nyo kung sa inyo ba talaga mga gadget na dito. Ito Samsung, ito yung sa asawa ko. Itong TLSGA 105A. Ito yung aking switch hub na smart, no? Gigabit to mga idol. Yan. Nilagay ko dyan yung upay ko, Spy 1. Dalawang machine to, window machine. Ayan, dito ko nilalagay. So nilagay ito, kaya naka LAN 1 dito mga idol dahil sa LAN 1 to ni main ISP ko kinunik. Diyan ko nakakunik, gumamit ako ng LAN cable. Tapos yung LAN UPI 1, ayan, UPI, naka LAN 1 yan, dalawa yan nakakunik dyan, no. So ibig sabihin sa LAN 1 nito mga idol, nakakonected to sa switch hub na smart gigabit mga idol na ito yung model ng switch hub ko mga idol, no. Ayan, no. TLSGE 105A, yung 5 port mga idol. Mayroon akong tutorial niyan mga idol kung paano ko kinonfig, no. Ayan po yung tutorial ko mga idol. Tapos ito yung Vivo 1907. Ito naman yung sa anak ko mga idol. Tapos ito yung cellphone ng kaklase ng anak ko. So nakakonect na rin sila dito mga idol. Yan, no. Ayan. Nakakonect sila sa SSID 5, no? Ibig sabihin yung nakakonect siya sa ano, 5G. Tapos ito sa LAN 1, D1 sa 2.4 GHz mga idol. At ito naman mga idol, yung TL AWS 840N, ito yung nandun sa mga bahay-bahay mga idol kasi may nagpa-connect sa akin. So LAN 1 din dito mga idol, ibig sabihin nakakonect din to sa SG185E na switch hub. So nasa switch hub to mga idol, kaya LAN 1 automatic, no. Ang galing ni Converge, no? Yung server nila, nadidetect nila yung mga connected gadget. Kaya identified natin yung mga idol ang mga connected dito. Para na rin maiwasan natin yung mga hacking mga idol. Kung alam nyo mga gadget na na-connected. Ito namang laptop, ito na yung gamit ko ngayon mga idol. Yung Acer, no, mga idol, no? Ito yung model niya. So itong tinda naman yung isa. Yung isa naman tong bahay mga idol na nilagyan ko rin. Medyo lang malayo-layo, nasa 50 meters din to. LAN 1 din siya mga idol yung port. So connected din to sa dito sa 5G mga idol. Nasa 5G din, ay 5G. Nasa switch hub din to mga idol, no? Connected din to, kaya LAN 1 din automatic na babasa siya. Ito naman G7 Pro mga idol.
Yan, nakakonect din to. Ayan, nasa 2.4 GHz to. Ito yung cellphone ko mga idol, no? No, ito yung cellphone ko mga idol. At ito naman, ito yung cellphone ng anak ko, no, mga idol, no? Ayan, yung ito. Ipapakita ko sa inyo mga idol, no? Ito sa mga idol, o tingnan nyo. Nandito yan lahat mga idol, no? Sa associated device. Sa associated device mga idol, na, no? Yan ang mga connected, no, mga idol. So sa 2.4 GHz. Tapos dito sa access control list, dito naman nakikita yung lahat na nakakonect na ginamitan ko ng permit mode. Ayan mga idol. Ayan ha. Naka-permit yan mga idol ha. Yan, may configuration din ako niyan mga idol to avoid QR code scanning mga idol. Hindi ito mga idol ako naglagay dito, talagang inad ko dito yung MAC address nila dito. Yan. Hindi dito maka-access mga idol pag hindi ko i-add dito yung MAC address. Mayroon na rin akong tutorial dito. Ayan, ayan. Ilalagay ko rin yung link niyan mga idol ha. Ayan, naka-permit mode yan lahat mga idol. Yan ng mga aking configuration mga idol. Kahit i-scan nyo yung QR code mga idol, hindi na rin nila ma-access pag hindi ko i-add dito yung MAC address ng kanilang mga gadget, no? Ayan, mayroon na rin akong configuration yan mga idol kung paano ko ginawa, no? Kung paano ko to kinuha yung mga MAC address na ito ng kanilang mga gadget. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga idol. Sana po makatulong pong video na ito para maiwasan nyo po ang mga nakakunik sa inyong wifi. Baka na-hack na kayo, marami nakakunik dyan, hindi nyo alam, kaya humina na ang inyong wifi mga <laughs> idol, no? Baka hindi nyo alam, no? Balik tayo dito sa LAN mga idol. Ayan. So yan, mga nakikita nyo mga pangalan yan mga idol ha. Ayan po mga idol. Maraming maraming salamat sa inyo. Huwag niyong kalimutan pag-subscribe, like at share sa ating video mga idol. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-iingat po kayong lahat mga idol. Sana po makatulong pong video na ito. Alright, maraming salamat po sa inyong lahat mga idol. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa ating video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Huwag kalimutan pag-like para ma-recommend tayo ni YouTube. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pagtangkilik. Mag-ingat po kayong lahat mga idol. Maraming salamat po sa inyong lahat, ating mga ka-converge at mga kapiso wifi. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-ingat po kayong lahat. Maraming salamat po sa inyong lahat mga idol. Mag-ingat po kayong lahat. Bye-bye.